Panginoon naming Diyos, lumalapit po kami sa iyo ngayong sandali, naghahanap ng iyong presensya at gabay. Para sa bawat isa na nakikinig sa aking tinig, bawat isa na naghahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, ng pag-asa sa gitna ng kawalan, at ng kagalakan sa gitna ng kalungkutan, idinadalangin ko na buksan mo ang kanilang mga puso at isipan. Ama, nakikita ko ang bigat na dala ng ilan, ang pagkadismaya, ang pakiramdam ng pagkakakulong sa mga problemang tila walang katapusan. Nakikita ko ang mga luha na hindi nakikita ng iba, ang pananaghoy na hindi naririnig sa labas. Ngunit ngayong araw na ito, O Diyos, idinadalangin ko ang isang himala ng pananaw, isang pagpapagaling ng kaluluwa. Ang kaloob ng pasasalamat ay hindi lamang isang simpleng damdamin, ito ay isang makapangyarihang sandata, isang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng iyong biyaya. Naway sa pagtatapos ng mensaheng ito, ang bawat isa ay magkaroon ng kakayahang hindi lamang makita ang iyong mga biyaya, kundi upang tunay na bilangin ang mga ito at lumukso sa kagalakan, na ang kanilang buhay ay mapuno ng walang katapusang pasasalamat. Naway ang kanilang puso ay umapaw sa pagkilala sa iyong kabutihan. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Minamahal kong pamilya, mga kaibigan, at mga kapatid sa pananampalataya, isang pribilehiyo ang makasama kayo ngayong araw. Ang ating mundo ay puno ng ingay, ng pagmamadali, ng mga hamon na tila sumusubok sa bawat himaymay ng ating pagkatao. Madalas, sa gitna ng lahat ng ito, nakakalimutan natin ang isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan na ibinigay sa atin ng ating dakilang lumikha, ang pasasalamat. Hindi lang ito basta isang salita, hindi lang ito basta isang pakiramdam. Ito ay isang daan patungo sa isang mas masaganang buhay, isang daan patungo sa presensya ng Diyos mismo. Ngunit paano nga ba natin ito magagawa? Paano natin bibilangin ang ating mga biyaya kapag tila ba ang ating mga problema ang mas marami at mas malaki? Paano tayo magpapasalamat sa Diyos kapag ang ating puso ay mabigat sa kalungkutan, sa takot, o sa pagkabigo? Nauunawaan ko ang mga tanong na ito dahil naranasan ko rin ang mga ito. Ang paglalakbay patungo sa isang puso na puno ng pasasalamat ay hindi laging madali, ngunit ito ay laging nagbubunga ng pagpapala. Hayaan ninyong sabihin ko ito sa inyo ng malinaw, ang Diyos ay hindi kailanman nawawala ng pananaw sa iyo. Hindi siya kailanman nagpapabaya. At ang kanyang mga biyaya ay patuloy na umaagos, kahit na hindi mo ito nakikita o nararamdaman sa kasalukuyan.
Ang pagbilang ng ating mga biyaya ay hindi lamang para maging positibo. Higit pa rito, ito ay isang kilos ng pananampalataya, isang pahayag na kinikilala natin ang kamay ng Diyos sa ating buhay, anuman ang ating kalagayan. Kapag nagpasalamat tayo, nagbubukas tayo ng espasyo para sa higit pang biyaya na pumasok sa ating buhay. Ito ay tulad ng isang magnet na humihila ng higit pang positibong enerhiya at pagpapala mula sa kalangitan. Marami sa atin ang nabubuhay sa isang kultura ng kakulangan. Palagi nating iniisip kung ano ang wala tayo, kung ano ang hindi pa natin nakukuha. Mas madaling magreklamo kaysa magpasalamat. Mas madaling makita ang negatibo kaysa sa positibo. Ngunit kung nais mong maranasan ang tunay na pagbabago sa iyong buhay, kung nais mong makita ang iyong mga pangarap na matupad at ang iyong mga problema na lumiit, kailangan mong baguhin ang iyong pananaw. Kailangan mong simulang bilangin ang iyong mga biyaya. Ito ay hindi isang simpleng ehersisyo, ito ay isang desisyon ng puso at isip. Paano natin sisimulan ang paglalakbay na ito? Una, kailangan nating maging intensyonal. Hindi aksidente ang pasasalamat. Kailangan mong maglaan ng oras, ng enerhiya, at ng atensyon para dito. Hindi ito mangyayari ng kusa. Kailangan mong sadyain itong gawin. Ikalawa, kailangan nating magsimula sa maliliit na bagay. Madalas, hinahanap natin ang mga malalaking biyaya, ang paggaling sa sakit, ang pagdating ng malaking pera, ang pagbabago ng sitwasyon, at nakakalimutan natin ang mga simple ngunit napakahalagang bagay na binibigay sa atin ng Diyos araw-araw. Ang paghinga, ang sikat ng araw, ang pagkain sa ating mesa, ang bubong sa ating ulo, ang init ng pamilya, ang pagkakataong bumangon muli matapos madapa. Ito ang mga bagay na madalas nating ipinagsasawalang bahala, ngunit ito ang mga pundasyon ng ating buhay. Isipin mo ang isang araw. Nagising ka. Nakahinga ka. Nakakita ka ng liwanag. Nakarinig ka ng tunog. Ito ay mga biyaya na hindi natin kailanman dapat ipagpalit sa anuman. Kung titingnan mo ang mundo sa pamamagitan ng lente ng pasasalamat, makikita mo ang Diyos sa bawat sulok, sa bawat pagkakataon, sa bawat sandali. At kapag nakita mo siya, nagbabago ang lahat. Nawawala ang takot, lumilitaw ang pag-asa, at ang kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ay bumubuhos sa iyong puso. May mga nagsasabi, pero hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat. Pakiramdam ko, wala akong dahilan.
At doon papasok ang tinatawag nating practice of gratitude. Ito ay tulad ng pagbuo ng isang kalamnan. Kung hindi mo ito gagamitin, hihina ito. Kung gagamitin mo ito ng madalas, lalakas ito. Simulan mo ngayong gabi. Bago ka matulog, isulat mo sa isang maliit na kwaderno o sa iyong telepono ang 5 bagay na ipinagpapasalamat mo sa araw na ito. Maliit man o malaki, isulat mo. Maaaring simulan mo sa "Nagpapasalamat ako sa paghinga ko. Nagpapasalamat ako sa kape ko ngayong umaga. Nagpapasalamat ako sa pagtawag ng kaibigan ko." Sa simula, maaaring mahirap, ngunit habang patuloy mong ginagawa ito, makikita mo na mas marami pa palang dapat ipagpasalamat kaysa sa iyong inaakala. Ito ay isang sikreto sa pagbabago ng iyong buong pananaw sa buhay. Ang pasasalamat ay nagpapagaling din. Kapag ikaw ay nagpapasalamat, binabago mo ang chemistry ng iyong katawan. Binabawasan nito ang stress, pinapalakas ang iyong immune system, at pinapabuti ang iyong kalooban. Higit sa lahat, pinapalapit ka nito sa Diyos. Ang pasasalamat ay isang wika na nauunawaan ng Diyos. Ito ay isang awit na nakapagpapalugod sa kanyang puso. Ito ay isang paraan ng pagsamba na nagbubukas ng kalangitan. Kung nakararanas ka ng sakit, kung may pinagdadaanan kang mental na laban, subukan mong magpasalamat. Hindi ito para ipagsawalang bahala ang iyong sakit, kundi para makahanap ng lakas sa gitna ng iyong kahinaan. Hindi ito para kalimutan ang iyong problema, kundi para makita ang solusyon na nagmumula sa Diyos. Manatili ka, dahil ang susunod kong ibabahagi ay magpapabago ng pananaw mo at magpapakita sa iyo kung paano mismo ginagamit ang pasasalamat sa pinakamadilim na sandali. Ako ay nagkaroon ng sarili kong paglalakbay sa mundo ng kawalan ng pasasalamat. May panahon sa aking buhay na tila ba ang lahat ay bumabagsak. Hindi ko ito nais ibahagi ng detalyado sa nakaraan, ngunit sa oras na ito, pakiramdam ko ay kailangan itong marinig. Hindi ko alam kung bakit, ngunit ng gabing iyon, matapos ang isang napakalaking pagsubok sa aking buhay, matapos kong maramdaman na tila ba walang natitira sa akin, napakabigat ng aking puso. Naramdaman ko ang matinding kapaitan at pagkadismaya. Lahat ng plano ko, lahat ng pinaghirapan ko, tila ba nawala sa isang iglap. Naalala ko, sa isang madilim na sulok ng aking silid, napaupo ako. Hindi ko magawang manalangin, hindi ko magawang magbasa ng Biblia. Naramdaman ko ang tunay na kawalan ng pag-asa. Sa loob ng ilang araw, ang pakiramdam na ito ay nagpatuloy.
Tila ba ang ulap ng negatibismo ay nakapalibot sa akin at hindi ko makita ang liwanag. Hindi ko maintindihan kung bakit nangyayari ito sa akin. Isang gabi, habang naglalakad ako sa labas, tahimik ang paligid. Ang tanging naririnig ko ay ang tunog ng aking sariling paghinga. Habang nakatingin ako sa kalangitan na puno ng mga bituin na tila nanginginig sa dilim, naramdaman ko ang isang marahang bulong sa aking puso. Hindi ito narinig ng aking tainga, ngunit naramdaman ko ito sa kaibuturan ng aking kaluluwa. Ang bulong ay nagsasabing, "Salamat." Nagulat ako. Salamat? Sa ano? Wala akong nakikita na dapat pasalamatan. Ang lahat na nakikita ko ay pagkabigo, kalungkutan, at mga sirang pangarap. Ngunit ang bulong ay nagpatuloy, salamat sa bawat paghinga. Salamat sa mga bituin na iyong nakikita. Salamat sa bawat tibok ng iyong puso. Noong una, tinaboy ko ito. Naisip ko, paano ako magpapasalamat sa mga bagay na ito, samantalang ang aking buhay ay tila ba gumuguho. Ngunit ang bulong ay hindi nawala. Mas lumalim pa ito, na tila ba hinihila ako nito sa isang lugar na hindi ko inaasahan. At doon, sa gitna ng aking kalungkutan, nagpasya akong subukan. Bumalik ako sa aking bahay at kumuha ako ng papel at panulat. At nagsimula akong magsulat. Nagsimula ako sa pinakamaliit na bagay. Salamat sa hangin na aking nilalanghap. Salamat sa bubong na sumisilong sa akin kahit na maliit. Salamat sa tubig na dumadaloy mula sa gripo. Salamat sa init ng kumot ko. Salamat sa katahimikan ng gabi. Habang patuloy akong nagsusulat, may kakaibang nangyari. Ang bigat sa aking dibdib ay dahan-dahang nawala. Ang ulap ng negatibismo ay unti-unting kumalat. Hindi agad-agad, ngunit unti-unti. Habang dumarami ang listahan ng aking pasasalamat, nagsimulang lumiwanag ang aking puso. Nagsimulang lumitaw ang maliliit na butil ng pag-asa na hindi ko nakita noon. Hindi dahil sa nagbago ang sitwasyon ko, kundi dahil sa nagbago ang pananaw ko. Nakita ko na kahit sa pinakamadilim na gabi, may mga bituin pa rin. Nakita ko na kahit sa pinakamahirap na oras, may presensya pa rin ang Diyos. Ito ay isang pagbabago na hindi lamang sa emosyon, kundi sa espiritu. Naramdaman ko ang isang banayad na presensya ng Diyos na bumubuhos sa aking kaluluwa.
Hindi niya inalis agad ang aking problema, ngunit binigyan niya ako ng kapayapaan sa gitna nito. Hindi niya inalis agad ang aking pagkalugi, ngunit ipinakita niya sa akin ang kayamanan ng kanyang pagmamahal na hindi nawawala. At sa puntong iyon, alam kong nahanap ko ang isang susi na mas makapangyarihan kaysa sa anumang materyal na bagay. Ang pasasalamat ang nagbukas ng aking mga mata, ang nagpagaling sa aking puso, at ang nagpalaya sa aking isip mula sa pagkakakulong ng kawalan ng pag-asa. Mula noon, ito ay naging bahagi ng aking pang-araw-araw na gawain. Sa tuwing ako ay nalulumbay, sa tuwing ako ay nag-aalala, sa tuwing ako ay nakakaramdam ng kawalan ng pag-asa, babalikan ko ang listahan ng aking mga biyaya. At sa bawat pagbalik, nakikita ko ang kamay ng Diyos na patuloy na gumagabay, patuloy na nagmamahal, at patuloy na nagpapala. Ang resulta, hindi lang ako naging masaya, naging mas malakas ako. Hindi lang ako naging mas positibo, naging mas malapit ako sa Diyos. Hindi lang ako nakabawi sa aking mga pagkalugi, nakakita ako ng mga bagong oportunidad na hindi ko kailanman inakala na posible. Lahat ng ito ay nagsimula sa isang simpleng kilos, ang pagbilang ng aking mga biyaya at pagpapasalamat sa Diyos. Kaya nga, mahal kong pamilya, kung naramdaman mo ang anumang bahagi ng aking kwento, kung ikaw ay nakakaramdam ng bigat, ng kalungkutan, o ng pagkabigo, ito ang aking mensahe sa iyo. Simulan mo ngayon. Walang perpektong oras. Ang perpektong oras ay ngayon. Gumawa ka ng isang listahan ng pasasalamat. Maglaan ka ng 10 minuto bawat araw para isulat ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo. Magsimula sa maliliit at makikita mo na ang iyong mga mata ay magbubukas sa mga malalaki. Ang pagpapasalamat ay nagpapabago ng iyong pananaw, na nagpapabago sa iyong saloobin, na nagpapabago sa iyong mga aksyon, na nagpapabago sa iyong buhay. Ito ay isang siklo ng pagpapala. Handa ka na bang magpasa ng susunod na level ng pagbabago sa iyong buhay? Marahil ay may nagsasabi sa iyo ngayon, pero hindi mo alam ang kalagayan ko. Hindi mo alam kung gaano kahirap ang buhay ko. At naunawaan ko iyon. Hindi ako magkukunwari na alam ko ang lahat ng iyong pinagdadaanan. Ngunit ang alam ko ay ang Diyos ay higit pa sa iyong mga problema. Ang alam ko ay ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan.
At ang alam ko ay ang pasasalamat ay isang tulay na nag-ugnay sa iyo sa kanyang kapangyarihan. Ito ay isang pagpili. Hindi mo kailangang maramdaman ang pasasalamat para magsimula. Minsan, kailangan mo lang gawin ito sa kabila ng iyong nararamdaman at ang damdamin ay susunod. Ang pagpili na magpasalamat ay isang gawa ng pananampalataya. Ito ay isang deklarasyon na naniniwala ka pa rin sa Diyos, kahit na ang lahat sa paligid mo ay tila ba sumasalungat sa kanyang kabutihan. Ito ay isang gawa ng pagtitiwala, isang pagkilala na siya ang nagbibigay, siya ang nagtataguyod, at siya ang nagliligtas. Sa pagpapatuloy ng iyong paglalakbay sa buhay, nais kong alalahanin mo ang ilang mahahalagang puntos tungkol sa pasasalamat. Una, ang pasasalamat ay nagpapalaya. Nagpapalaya ito sa iyo mula sa pagkakakulong ng kawalan, ng takot at ng inggit. Kapag nagpapasalamat ka sa kung ano ang mayroon ka, hindi ka na maghahangad sa kung ano ang mayroon ang iba. Nagbibigay ito sa iyo ng kapayapaan. Ikalawa, ang pasasalamat ay nakakahawa. Kapag ikaw ay nagpapasalamat, ito ay kumakalat sa iyong paligid. Ang iyong positibong enerhiya ay nakakaapekto sa mga taong nasa iyong tabi. Nagiging liwanag ka sa mundong puno ng dilim. Nagiging pag-asa ka sa mga taong nawawala ng pag-asa. Ikatlo, ang pasasalamat ay nagbubunga. Hindi lamang ito nagdadala ng kapayapaan sa iyong puso, kundi nagbubukas din ito ng mga bagong pintuan ng pagpapala. Kapag pinahahalagahan mo ang iyong natanggap, binibigyan ka ng Diyos ng higit pa. Ito ay isang prinsipyo ng kaharian ng Diyos. Ang mga binigyan ng higit ay ang mga nagpapasalamat sa kanilang natanggap. Kaya nga, kung nais mong makatanggap ng higit pa, simulan mong pasalamatan ang bawat butil ng biyaya na iyong nararanasan ngayon. Huwag kang maghintay na dumating ang perpektong sitwasyon para magpasalamat. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng iyong nais bago ka magsimulang magpasalamat. Ang tunay na kapangyarihan ng pasasalamat ay nasa pagpapasalamat sa gitna ng iyong mga kakulangan, sa gitna ng iyong mga hamon. Ito ang nagpapatunay ng iyong pananampalataya. Ito ang nagpapalakas sa iyong espiritu. At ito ang nagdadala sa iyo sa isang mas malalim na relasyon sa iyong lumikha. Tandaan, ang pasasalamat ay hindi lamang isang simpleng salita. Ito ay isang desisyon. Ito ay isang pagkilos. Ito ay isang pamumuhay. At ito ay magbabago ng iyong buhay magpakailanman.
Nais kong bigyan kayo ng ilang praktikal na tip para maisabuhay ang dasal ng pasasalamat sa inyong araw-araw na pamumuhay. Isa, magtakda ng gratitude time, gawin itong bahagi ng iyong routine. Maaaring sa umaga bago ka bumangon o sa gabi bago ka matulog. Maglaan ng 5 tandang bawas 10 minuto para tahimik na magbulay-bulay sa mga bagay na ipinagpapasalamat mo. Kung mas gusto mo, isulat mo ito sa isang journal. Ang pagkilos ng pagsusulat ay nagpapalakas ng koneksyon sa utak at puso. Dalawa, ang gratitude walk. Sa susunod na maglalakad ka, maging ito man ay papunta sa trabaho, sa parke, o sa paligid ng iyong bahay, gamitin mo ang oras na iyon para magpasalamat. Habang naglalakad ka, tingnan mo ang mga bagay sa paligid mo, ang mga puno, ang mga bulaklak, ang mga taong nakakasalubong mo, ang asul na kalangitan. Pasalamatan ang bawat isa sa kanila. Ito ay makakatulong sa iyo na maging mas konektado sa iyong paligid at sa Diyos na lumikha nito. Tatlo, magpahayag ng pasasalamat sa iba. Hindi lamang ito tungkol sa iyong personal na pakiramdam. Ibahagi mo ang iyong pasasalamat sa mga taong nakapaligid sa iyo. Magpadala ng text message sa isang kaibigan at pasalamatan siya sa isang bagay na ginawa niya para sa iyo. Sabihin mo sa iyong kapamilya kung gaano mo siya pinahahalagahan. Ang pagpapahayag ng pasasalamat sa iba ay nagpapalakas ng relasyon at nagdudulot ng kagalakan hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa iyo. 4. Gumawa ng gratitude jar, maghanda ng isang garapon o kahon. Sa bawat araw, isulat sa maliit na papel ang isang bagay na ipinagpapasalamat mo at ilagay ito sa garapon. Sa pagtatapos ng taon, o kapag ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan, buksan mo ang garapon at basahin ang lahat ng iyong mga pasasalamat. Ito ay isang napakagandang paalala ng kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. 5. Gamitin ang pasasalamat bilang panalangin. Kapag nananalangin ka, hindi lamang humingi. Simulan ang iyong panalangin sa pasasalamat. Pasalamatan mo ang Diyos sa kung ano ang kanyang ginawa sa nakaraan, sa kung ano ang kanyang ginagawa ngayon, at sa kung ano ang kanyang gagawin sa hinaharap. Ang panalanging puno ng pasasalamat ay napakakapangyarihan at nagbubukas ng kalangitan. Ang pasasalamat ay hindi isang lunas sa lahat ng problema. Hindi nito aalisin ang iyong mga hamon, ngunit magbibigay ito sa iyo ng lakas at pananaw upang harapin ang mga ito. Ito ay isang ilaw sa madilim na kalsada. Ito ay isang anchor sa gitna ng malakas na alon. At ito ay isang paalala na ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay.
Sa huling bahagi ng mensaheng ito, isang napakalakas na deklarasyon ang naghihintay, isang pagkilos na magpapalaya sa iyo sa kabuuan. Kaya ngayon, aking minamahal na kapatid, handa ka na bang tumindig sa presensya ng iyong lumikha na may pusong puno ng pagkilala at pagpapahalaga? Sa sandaling ito, nais kong palayain sa iyo ang isang bagong antas ng kapangyarihan na nagmumula sa pasasalamat. Ang Diyos na nagbigay sa iyo ng buhay, ang Diyos na nagpaparamdam sa iyo ng kanyang pagmamahal, ay naghihintay sa iyong pasasalamat. Hindi ito dahil kailangan niya ito, kundi dahil alam niya ang kapangyarihan na nasa loob nito para sa iyo. Sa gitna ng lahat ng ingay ng mundo, sa gitna ng lahat ng problema, idineklara ko ngayong sandali, sa pangalan ni Jesus, na ang espiritu ng kawalan ng pasasalamat ay walang kapangyarihan sa iyong buhay. Binibigkas ko ang kalayaan sa bawat isa na naramdaman ang bigat ng pagkadismaya, ng kapaitan, ng pagrereklamo. Sa sandaling ito, ang iyong mga mata ay binubuksan sa mga biyayang nakapalibot sa iyo. Ang iyong puso ay pinapagaling mula sa mga sugat ng nakaraan. At ang iyong isip ay nililinaw upang makita ang kabutihan ng Diyos na bumubuhos sa iyong buhay araw-araw. Hayaan mong sabihin ko ito ng may buong otoridad ng Espiritu, ang panahon ng iyong pagiging bingi sa mga biyaya ay tapos na. Ang panahon ng iyong pagiging bulag sa kabutihan ng Diyos ay nagwakas na. Ngayon, sa sandaling ito, isang bagong awit ang pumupuno sa iyong bibig, isang awit ng pasasalamat, isang awit ng kagalakan, isang awit ng pagpuri. Ibinabalik ko sa iyo ang kagalakan ng iyong kaligtasan, ang kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pang-unawa, at ang pananampalataya na naglilipat ng mga bundok. Tumanggap ka ng sariwang langis ng pasasalamat. Dumaloy ito mula sa iyong ulo, patungo sa iyong puso, hanggang sa bawat himaymay ng iyong katawan. Ang iyong kaluluwa ay pinapawalan mula sa pagkakakulong ng ingratitude. Ang iyong isip ay nililinis mula sa mga negatibong kaisipan. Ang iyong bibig ay pupunuin ng mga salita ng papuri. Ito ang iyong sandali ng pagbabago, ito ang iyong sandali ng pagpapagaling, ito ang iyong sandali ng paglaya. Magpasalamat ka, dahil ang Diyos ay nagtatrabaho sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo nakikita. Magpasalamat ka, dahil ang iyong hinaharap ay puno ng pag-asa at pagpapala. Magpasalamat ka, dahil ikaw ay minamahal, ikaw ay pinahahalagahan, at ikaw ay pinananatili ng Diyos na buhay. Amen! Ngayon, minamahal kong pamilya, matapos ang lahat ng ating natutunan at naranasan, nais kong magkaroon tayo ng isang pagkilos, isang pahayag ng pananampalataya.
Gusto kong makita kung sino ang kasama ko sa paglalakbay na ito patungo sa isang buhay na puno ng pasasalamat. Una, isulat ninyo ang "Nagpapasalamat ako" sa comment sa ibaba. Ito ay hindi lamang isang simpleng komento, ito ay isang deklarasyon, isang panalangin, at isang pagkilala sa kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Isulat mo ito at manalangin ako ng personal para sa bawat isa na gagawa nito, na ang kanilang puso ay patuloy na mapuno ng pasasalamat. Pangalawa, i-like ang videong ito bilang isang propetikong kilos ng pagpasok sa yaman ng pasasalamat. Ang bawat like ay isang pagpapatunay na pinipili mo ang pasasalamat, na pinipili mo ang kagalakan, at na pinipili mo ang pagpapala. Hayaan mong ang iyong like ay maging isang tanda ng iyong pananampalataya. At panghuli, nais kong ibahagi mo ang mensaheng ito sa tatlo taong nangangailangan ng liwanag at pag-asa mula sa pasasalamat na ito. Maraming tao sa paligid natin ang nakikipaglaban sa kawalan ng pag-asa, sa kalungkutan at sa pagkadismaya. Ikaw ang magiging tulay upang maabot sila ng mensaheng ito ng pag-asa at pagpapagaling. Mag-isip ka ng tatlong tao ngayon na nasa iyong isip at ibahagi mo ito sa kanila. Maraming salamat sa inyong pagtutok at paglalaan ng oras. Huwag kalimutang bisitahin ang iba pa nating mga video na tumatalakay sa mga paksa tulad ng kapangyarihan ng panalangin, kung paano lumago sa pananampalataya, at ang pagtuklas ng iyong layunin sa buhay. Patuloy tayong manalig, patuloy tayong magpasalamat, at patuloy tayong magpuri sa Diyos. Tandaan, sa bawat araw may dahilan para magpasalamat. Sa bawat hininga, may biyaya. At sa bawat sandali, ang Diyos ay kasama mo. Umaasa ako na ang mensaheng ito ay nagdulot ng pagbabago sa iyong puso at isipan. Patuloy tayong magkaisa sa pasasalamat.